Maayong buntag, maayong buntag, mga ka-Ormocanon. Karon ay Miyerkules na po, no? <laughs> Alas 7 sa buntag. Biya na punta, oh. Kabiyahe na sa ta, mga ka-alright. Yan na punta sa atong tangke de gira. <laughs> Kasunod na punta ka to sa RCBC, mga ka-alright. Panibagong araw, panibagong buhay. Shout out tayo kuno sa mga atong mga followers diha ug atong mga kababayan diri sa Ormoc, Leyte. Ug diha sa Barangay Casilda, Calonso ug Calero. Ug sa Merida, syempre. Shout out ko sa tanan ako mga followers diha, mga legit na to nga mga kaibigan. Maayong buntag sa inyong tanan. Diha na sa usap, diha na sa usap sa atong pangadlaw-adlaw nga panginabuhi. Shout out diha sa mga escort, diha sa mga armored car, kahit anong bangko, BPI man, BDO, RCBC Bank, lahat na hindi ko pa na-mention. Magandang umaga sa inyo lahat. Mag-ingat po tayo sa araw-araw. At dahan-dahan lang po tayo at mayroon pa tayong mga pamilya na nag-aantay sa atin sa pag-uwi. Kaya ingat po tayo, mga ka-alright. <clears throat> Pupunta na tayo doon sa ating destinasyon sa RCBC Bank. Tayo ay doon magkita-kita yung ating mga kasamahan na escort. Alright, medyo traffic dito sa circle, mga ka-alright, no? Alam niyo, mga ka-alright, itong aking experience dito sa Armor, napaka-limited lang po yung ating nakikita. Hindi po kagaya ng ibang mga sasakyan na makikita mo yung mga side. Yung mga side mirror nito, yun lang yung nakikita mo. Pero yung gilid ng bintana, napaka-limited lang po ng ating makikita. Kaya medyo mag-ingat tayo, mga ka-alright, sa ating kapwa driver, mga armored, na hindi pa nila alam, yung iba, lalo na dun sa mga bagong nagda-drive pa lang ng armor. Napakakipot po ng bintana niya. Yung salamin niya sa dashboard ay yung sa windshield ko ay napakaliit lang din. Kung makikita nyo sa aking harapan, oh, maliit lang po yan, mga ka-alright. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga nagmamaneho ng armored car. Ito po yung ating iiwasan. Mag-ingat po tayo. Kunting liko, pagka paliko po tayo, mga ka-alright, dahan-dahan lang po. Huwag nating biglain kasi may mga motorista pong nasingit sa gilid natin. Eh, mga blind spot po yung kanto ng ating armored. Hindi po natin nakikita yung kanto, pinakakanto po ng ating unit. Kaya mga ka-alright, maayong buntag sa inyong tanan. God bless. Bye-bye.